Yo, real talk pa rin tayo. Ayon si Angcool, nagko-content, nakakailang take na, take 1, take 2, take 3. Hindi makapili. Oh yeah, oh yeah. Ayan, sakto, dadaan na yung tren.
Gaganon-ganon yan. Oo, oo, oo,
Oh. Oh, dadaan na yung tren, guys.
Oh, muntik ka na.
<laughs> Ayan, sasamahan ko si Uncle Edmore. Bibili siya ng sarwag. Sarwag tabukol. Ewan ko kung anong sa Tagalog. Kung ano ang sarwag o tabukol. Ayan, dumaan na yung tren, guys. Ewan ko kung ano sa Tagalog, basta yun na yun. Parang may nagpapaypay. Ting! Naririnig niyo yun? Ayan na nga guys, tirik na tirik yung araw at naglalakad pa rin kami dito.
Tirik na Tirik.
Ayan.
Wala namang araw, maulap.
O yan.
Sinungaling.
Nakikita nyo ba yan, yung araw na yan?
Sinungaling, hindi araw yan, ulap yan.
O, di ba? Nakikita nyo yan, araw yan.
Fake news ka rin.
<laughs> Maniwala kayo sa akin, Guys.
Fake news. Hindi po tirik ang araw, oh. Maulap. Ang tirik na, yung tinatawag na tirik na araw, yung walang kaulap-ulap. Tapos nakikita mo yung sun in the center of the universe.
Ayan, tawid na tayo. Tawid. Ayan, naglalakad kami dito sa Xinshi. Xinshi District, Tainan City. Siyempre, dito nga sa Taiwan, siyempre. Ayan, sasamahan ko si Uncle, yung sinabi ko nga kanina. Ayan, bibili kami ng lambat. May budget si Uncle, pambili ng lambat. Time check nga tayo, guys. It's 1 o'clock in the afternoon. At naglalakad kami dito sa kalsada papunta dun sa store kung saan kami bibili ng lambat. Ayan, di ko na matandaan yon. Saan yon? Malayo pa.
Isang ano na lang, isang stop over na lang.
Ayan, may bilihan ng mga flowers. Flowers for you. Samahan nyo kami for today's video para sa mga sari-saring video na ibibigay sa inyo ni Yno Gwapito. Siyempre, thank you for always supporting Yno Gwapito sa aking mga daily life vlog dito sa Taiwan. Ganda ng mga kotse, sana all. Stop the car. Ha? One dito. Oh guys, nandito na nga kami sa bilihan ng lambat. Ayan, ito yung binihan din namin last last year. Matagal na yon.
Ayan, panoorin natin si Angcool. <laughs> Panoorin natin si Angcool, siya rin nakipag-usap. Oh, sana all. Paano yung sign mo? Paano ka bumili? Ha? Ganun. <laughs> Oh, gets na niya. Yung hole, yung pinapakita niya, yung butas.
1寸，1英寸，1英寸。
Yung hole ang pinapakita niya,
butas. 你要抓小鱼的吗？
有一袋。
Hasok.
比较小。
小的。
这8分，还有更小的。
Yung butas ang pinapakita niya.
这更小，这5分。
Ano, ikaw ang mamili. Parang magkakaintindihan naman kami. Dinala mo pa ako dito. Ayan, nakakapag, ano nga. Ayan guys, dito lang kayo bibili ng mga gamit pamingwit. Kung ano yung mga gusto nyong, ano. Ayan, dito kami bumili dati. Pero ngayon, sinasamahan ko si Angcool. Ayan, nandun nakikipag-usap siya kay Lolo. Ayan. Dito din mga fishing tools. Oo. Ano po ang gusto niyo dyan? Ha? Magkano? 那个多少？多少钱？
这个长度14尺，14尺等于是3米4，快近4米5，它4米4。
这个吗？
哎呀。
130。
哈？
1300。
1350是吗？
啊。
应该给1000的对。
这抓起来也很小，抓起来也很小。
可以啊。
要小的吗？这个吗？
Ah, okay na ba daw yan? O, gusto mo pa mas maliit? Ano? Pero ibababad mo pa yan sa tubig. Kasi baka mangyari yung, ay, matulad dun sa nangyari sa amin dati na ano, ginamit agad. Eh, dapat pala binababad muna sa tubig. Para hindi masira yung ano niya.
不超过这个啊。
这个呀，不要这个。
不要超过。
Ano, okay na yan? 1350。那个老板他说有，
差不多4米4。
没有，老板有问是他说可以1000吗？
差不多4米4，长它4.4米。
Ay, instakan ka niyan. Bahala ka dyan. 4.4 meter. Oh. Ayan. Ah, 很高。
很宽。
Ano ito kayo mga 啊，他说要那个很少，不要那个很高。
Basi lang.
有吗？
6 meters lang po.
4.4 meters nga yun eh. Gusto mo 6 meters or 6 feet?
6 feet lang po, ma'am.
还有那个3吗？
3米6。
对。
三的吗？这个3米6。这个很小的，这个抓起来鱼这么小，才抓得住。
Ah, nakabase di hole na.
对对对对对对。
Ah, gets ko na. Nakabase yung hole doon sa meter. Yung sinasabi niya, kung gusto mo ng mas maliit na metro haba, mas maliit din yung butas.
这3米6。
Yun yung sinasabi niya.
3米6。
So, basta.
Ayan.
对对。
3.6 meter. Yan yung sinasabi niya. Ah, anong gusto mo? 3.6 meter?
Ito na, 6 meters. Ay, 6,
3.6. Ano nga? Ini kung 3.6, nasa ano na yan? 9 feet. 9 feet ba? Nasa kulang-kulang 9 feet. Ewan ko ba, hindi ko alam mag-ano. Hindi ako marunong mag-convert ng mga measurements.
1,250, wala lahat.
老板给1000吗？
1000。
1250。
1000。
1550。
哎，1250。
1150啊，少100。哈哈哈哈哈。
可以吗？
他说可以1100。
不行啊。
不行啊。
这个都涨价，我们没有涨。
啊，ano？
Yun, ito, ito. Pag may awan sa ako.
Ha?
可以这样啊，可以算这样。
可以少多少？Ah, 1,200 daw, discounted ng 50. Ayan guys, discounted ng 50. 1,200 daw. Ayan, bibili ng lagayan ng ano, Lagayan ng tilapia.
Siyempre.
Ano ba huliin mo diyan? Tilapia.
Bangus.
Ayan, siguraduhin mong ano, magsa-success yung ano mo.
Siyempre. For the content.
Ayan, for the content. Biruin mo yan, guys. Ayan, for the content, 1,000, 1,200 plus, ilan yan?
I will do everything
Baka mamaya magaya ka lang sa amin.
Ay.
200 加80，这个80哦，90，加90，1290。
1000 80。90。
这边1250。
无，我算便宜呢。
哦，算便宜一点。
啊？为什么？
加这个啊。
这个多少？
哦，不不不。
哦，那为什么？ <laughs> 差1000了呢？哦。
老板，老板。
Ah.
Okay.
Okay, 谢谢你。
那个是皮蛋。
Ah, meron da. Ah, ha, ha, ha. Okay, ayan, binabayaran na ni Uncle.
好，谢谢你。
Okay, 谢谢你。
好，谢谢啊。
Ayan, dito lang, guys. Dito lang yan sa Xinshi. Okay, bye-bye. Ayan, lahat ay gagawin. Masaya ka ba naman sa binili mo? Gaano ka ka-satisfied? Rate your satisfaction from 10 to 1.
9.9.
9.9. <laughs> Guys, pag ito hindi nag-trending, nako talaga.
Panoorin nyo, guys. Panoorin nyo.
Ayan. Bumili siya ng ano ha, ng lambat, 1,000 for the content. Oh, ikaw na, Angcool.
Kung panoorin nyo kung paano ako <laughs> pumalpak mag <laughs> panoorin yung mga bloopers ko.
Oh yeah, guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. Siyempre, kasama ko ang inyong nag-iisang Angcool. Bumili kami ng lambat dito pa rin sa Xinshi. At abangan nyo sa kanyang mga susunod na vlog. Siyempre, paki-support na rin, paki-subscribe, at paki-click na rin ang ating notification bell sa ating nag-iisang Angcool. Alam na, Angcool talaga yung ano mo? Angcool Vlogs. Ayan, paki ano nyo guys, ilalagay ko sa ating comment section yung link para masubaybayan natin kung paano siya
gumawa ng kalokohan.
<laughs> Hindi, kung paano niya gagamitin yung lambat na binili namin. Kaya maraming maraming salamat. Siyempre, ayan, back cam tayo. Siyempre, magpapaalam na din ako. Yan lamang. Maraming maraming salamat ulit. It's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. At siyempre, gaya ng sinabi ko kanina, please, ayan, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga aking mga kaganapan sa buhay. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa inyong nag-iisang Yno Gwapito. <laughs> Masasagasaan pa tayo, pambihira. Ayan, mag-end na ngayong video, masasagasaan pa. Ayan, bye-bye na. Ayun.